Behave. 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 Go. <laughs> Very good.
Dito nga tinuturuan ko si Liora na sumunod sa signal ko bago niya kunin yung pagkain sa kamay ko. Sinusubukan ko na yung daliri ko lang yung susundin niya kahit di ako nagsasalita. Kaya hanggat sa kaya niyang iwasan yung pagkain, iiwasan niya talaga. Pero natetempt pa rin siyang kunin sa daliri ko. Pero pag nag-signal na ako sa kanya, tumitigil naman siya. Sobrang tempt na tempt nga siya, kaya yung ginagawa niya, hanggat kaya niyang iwasan, iniiwasan niya ng tingin. Hindi niya talaga tinitingnan yung treats niya hanggat hindi ibinibigay sa kanya. Tingnan niyo naman kung gaano niya iniiwasan talaga. Hindi niya talaga kinukuha or hindi niya talaga tinitingnan. Five months pa lang si Liora at sobrang bilis niyang turuan sa pag-behave, sa pagkain at sa pag-sit. Yun talaga yung una kong tinuro sa kanya kasi kapag nag-aabot ako ng pagkain, sa sobrang excited, tumadamba siya. Tapos naaabot niya yung hawak ko hanggang sa nabibitawan ko na lang. Araw-araw ko tinuturuan si Liora hanggang sa masanay siya mag-behave na kahit hindi ako nagsasalita, meron siyang tiyaga na maghintay na makuha niya yung pagkain na ibibigay ko sa kanya. Nung natapos na nga ako magturo kay Liora, ang huling ginagawa ko is yung niyayakap ko siya kasi yun yung gusto niya. Di katulad ni Shiloh, kiss lang, sapat na. <laughs> Siyempre, selos ang ate Shiloh, kaya ang pagtitripan niya yung tenga ni Liora.
Ka na naman eh. Nakagat mo na naman yung tenga eh. Basta na naman yung tenga ni Liora, oh. Hmm, nauntog na. Aray! <laughs> Kiss na lang ako. Kiss ako. Kiss na ako. Mm, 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 mm.
Na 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 na. Aray, aray, aray! Oh, oh my goodness. Aray, aray ko! Aray! Enough! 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 Enough, sinabi. Enough! Itigil niyo yung mga bunganga niyo. Itigil niyo yung mga bunganga. Ah! Ikaw. Hmm? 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 No. Ah! No, no, no. Ano? Ah! Halo kita dyan eh. Bahala nga kayo dyan, magkagata.